Sino ba dapat in charge sa katawan? Nag-meeting ang mga body organs kung sino dapat ang in charge sa katawan. Sabi ng utak, "Ako dapat ang maging in charge. Ako ang may kontrol sa buong katawan natin, kaya dapat ako ang masunod." Sumagot yung lungs, "Ako dapat ang maging in charge. Ako ang nagbibigay ng oxygen sa katawan at ang dahilan bakit kayo buhay." Sumagot din yung tiyan, "Ako dapat ang in charge. Ako ang nagtutunaw ng pagkain at nagbibigay ng lakas para mag-function kayo." Sumagot din ang binti, "Ako dapat ang in charge kasi ako ang bumubuhat sa katawan para makapunta sa ibang lugar." Sumagot din yung mata, "Ako dapat ang in charge dahil ako ang nagbibigay ng vision sa katawan kung saan dapat pumunta." Bigla naman nakisingit yung puwet, "Ako dapat maging in charge kasi ako ang naglalabas ng basura sa katawan." Lahat ng body parts ay nagtawanan at ininsulto ang sinabi ng puwet. Kaya nagtampo ito at hindi nag-function. Makalipas ang ilang araw ay nagkaroon ang utak ng sobrang sakit na headache. Naging bloated yung tiyan. Nagsimulang magtubig ang mga mata, hindi makatayo ng maayos ang mga binti, at hindi nakakahinga ng maayos yung lungs. Kaya napagdesisyonan nila na yung puwet ang dapat maging in charge. Moral of the story, kahit sobra ang laki ng ambag mo sa isang grupo, may isang puwet at ugaling tae ang dapat palaging nasusunod.